Mapagpalang araw po sa inyo lahat. Nagbabalik naman po ang Hiwaga ng Pangasinan na magbabahagi naman po ng mga iba't ibang mga karunungan po na magagamit po sa pang-araw-araw. Sana po ay huwag po kayo makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share at pakipindot na rin pong bell icon. Ah, sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan po. Sana po ay huwag po kayo magtubiling pindutin ng subscribe, like and share. At marami po akong ipagkaloob po sa inyo na ibabahagi po at tumutok lamang po kayo dito sa aking maliit na channel, Hiwaga ng Pangasinan. At marami po kayong malalaman po dito na iba't ibang mga orasyon po. Sana po ay uh, tiwala lang po kayo sa sarili at sa akin po para uh, kakasi po ang yung mga ginagamit po mga orasyon na makikita po at makukopya nyo po dito po sa Hiwaga ng Pangasinan. Pagkakaloob ko po lahat po ang aking mga nalalaman po na panggamot sa spiritual, physical na karamdaman. At lahat ng mga panggamot na uh, orasyon, uh, dito nyo lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Sana po ay pakaingatan po at ang itagubilin ko po sa inyo, sana po ay pakaingatan, huwag pong ipagyabang at uh, panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigay ng isa lahat, magmahalan. At tatanungin ko pong napakalaking utang loob sa inyo ang iyong pagtulong po sa pag-subscribe, pag-like and share. Tatanungin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At ibabalik ko po sa inyo ang ginagawa niyo mga kabutihan na uh, sana po ay marami pong, marami pong grasya ang darating po sa inyong buhay na wala pong uh, wala pong kaputol-putol kundi dire-diretso po na biyaya po ang iyong darating sa inyong buhay sa pagtulong po sa akin. Tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyo ang pagtulong po niyo sa akin sa Hiwaga ng Pangasinan. At gagawin ko po ang lahat na aking makakaya po na itulong po sa inyo para may magagamit po kayo na pang araw-araw o mga iba't ibang orasyon po na magagamit po. Uh, gawin nyo lamang po ay ilista nyo po sa notebook po at magagamit po nyo sa pang araw-araw po ito. Tiwala lang po sa sarili at uh, may masidting nais po na tiwala po kay sarili para uh, gabayan kayo ng Diyos ang mga kapangyarihan sa lahat. At dinadalangin ko po na sana po ay palagi po kayo magdasal bago matulog sa gabi at pagkagising sa umaga. At mag-aral din po kayo magpoder, bakod, balabal, pundo para may protection po kayo sa inyong sarili, pamilya po. At uh, tumutok lamang po kayo dito at marami po kayo malalaman po ng mga orasyon na panggamot. Uh, matuto po kayo manggamot. Malalaman nyo na po na mamalayan nyo po na matuto po kayo manggamot. Basta uh, palagi po kayong uh, gumawa po ng kabutihan, huwag sa kasamaan. At kung may kasalanan po kayo mga kon po ay mag humingi na po kayong kapatawaran sa Diyos ang mga makapangyarihan sa lahat bago po kayo sumabak po sa spiritual po ng gamutan po.
Kaya lamang po ang aking ibabahagi ngayon pong araw na to. Ang ipagkakaloob ko po sa inyong lahat ngayon po ay yung uh, panalangin ukol sa Santissima Trinidad po. Napakabisa po itong protection sa pangangailangan o sa, sa hinaharap po o lakad po. Protection po ito. Yan po. Napakabisa pong protection po yan na panalangin sa ukol sa Santissima Trinidad. Pangkalahatan po protection po ito. Na usalin po lamang ng maitimtim at ihi po sa dibdib ng pakrus po. Ayan po. Napakabisa po itong orasyon po pang protection po sa sarili, sa mga lakad po. Para malayo po yun sa disgrasya o biyahe. Lahat po ito, pang protection po ito. Po. Ayan po yan. Screenshot nyo po para makuha nyo po. Uh, panalangin po yung, O Amang kagalang-galang Diyos na kamula-mulaan, nuno ka pong walang kapantay, ako po'y iyong saklolohan poon. Diyos Ama, sumasa aking harap, poong Diyos Espiritu Santo, ikay, ikaw po'y sumakatawan ko, Ave, Ave Maria. Ina ko po, ako po'y iyong ipapadya sa lahat ng disgrasya. Deum applicitorum Afflictorum di Jesus Salvador del Mundo, Gubernatum Hum. Isang beses lang po usalin. Usalin po ng mataimtim at po sa dibdib, pakrus po. Pag nag-uusal po kayo ng mga ganito pong mga orasyon po ay uh, yung tiwala po kayo sa sarili nyo po at palagi po kayong positive po. Huwag kayong mag-isip ng negative para uh, masyado pong uh, lumakas po yung ginagamit po mga orasyon. Ang aking mga binabahagi po dito mga orasyon po ay tunay na tunay na po, subok na subok po, na galing kanan po ito. Hindi po lahat po ang aking binabahagi po dito ay mga galing uh, kanan, uh, kaliwa, kundi kanan po lahat po ito. Kaya binibilin ko po sa inyo na sana po ay pakaingatan po. At uh, i-share nyo po sa mga kaibigan nyo po para may magagamit po sila. Uh, mababasa nyo rin po ito kung i-screenshot nyo po na maigi po. At para wala po yung masabi na hindi po mala malabo po, i-screenshot nyo po para maintindihan nyo po. Ayan po. Napakibisa po itong orasyon po na panalangin kay ukol ka sa, sang, uh, ukol sa Trinidad Santissima po ito.
Marami na po akong pinagkalooban po ito mula nung nanggamot po ako. At ito po yung binigay ko sa kanila na number one pong protection din po sa pangkalahatan po na protection sa kanila. Ito po ay hindi lang po uh, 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 disgrasya, marami pong kaparaanan po ito uh, uh, kay uh, Trinidad Santissima po. Mas lalo kung nagbibiyahe po kayo na araw-araw po, uh, kahit nasa abroad po kayo, ito gawin nyo po, uh, kunin nyo po itong orasyon po ito at i isaulo po na, o pag nagdarasal po kayo kung nasa abroad po naman kayo, uh, mga nanay dyan na nag-domestic helper po, uh, ito pong gamitin po niyo kung makakon nyo po sa abroad po. Uh, ito na po ang hinihintay po yung protection, pangkalahatan po ito na depensa po. Uh, kahit nasa mga amo nyo po na kung po, pwede po ito na pang-protection po sa inyo. Napakalakas po itong uh, panalangin sa Santissima Trinidad po. Uh, pagkatapos nyo magdasal, isunod po nyo ito, ipanghuli nyo na po ito. Kung di nyo po maisulo po ay uh, gamitin nyo lamang po, basahin nyo po, basta may mataimtim kayo at bukal sa puso po niyo yung panalangin po ang inyong ginagawa ay kakasi po yung orasyon na to. Uh, panalangin po. Uh, marami marami salamat po sa mga nakakaintindi po ng Hiwaga ng Pangasinan. Uh, marami marami salamat po sa inyo lahat. At tatanay ko napakalaking utang na loob sa inyo lahat. Maraming salamat po sa pagtitiwala po. Awala, sana po ay magtiwala po kayo lamang po at uh, pagkakalooban kayo ng biyaya sa inyong buhay po. Maraming salamat po sa inyo lahat ulit. Uh, shout out po sa inyo lahat.